Isang abandonadong ospital ang tila ba'y pinasok ng napakaraming tulisan at nabalot ng maraming kababalaghan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay
Welcome back to my channel mga master. Ngayon, special vlog po natin. Kasama ko ang nag-iisang AgassiChing.
Kasama ko nag-iisang MasterGala.
OMG, hindi ako makaano guys. Sobrang thankful po talaga ako sa inyong lahat kasi hindi tayo aabot sa ganito ng mga big time ng mga
Grabe naman. <laughs> Hindi naman.
collaboration ito kasi for me, syempre pinapanood ko lang siya before, ngayon nakasama ko siya, 'di ba?
Isang karangalan din po para sa akin.
At thank you. Ngayon, total meron din kami mga similar na mga binablog.
Ginagawa.
Ngayon iikutin natin to, magpa-paranormal investigation, and then may part siya na maghihiwalay kaming dalawa, iikutin namin one by one. So pagkatapos ng video, bago matapos, sasabihin na namin sa bawat isa kung ano yung na-experience mo dyan sa ganitong floor or what.
Yan. Tama.
Ito ay abandoned na po for almost 20 years. Ang sabi sa akin, yes, something, basta almost 20.
20 years? Okay.
Pero kung bago ka lang mga
Sulyap-sulyap at kunwari tingin-tingin.
paki-subscribe, paki-like ang ating video para po sa suporta.
Yan.
At syempre, ano pa ba? Wala na akong masabi na natetense ako.
Hindi mo pansin ang mga ngiti ko.
Tense.
<laughs> Pag-greet naman yung ating mga kamaster.
Namin. Mga ka-master dyan, first collaboration. It's an honor to be on your channel at sabay tayong mag-explore kasi parehas kaming explorers dito sa Pilipinas.
Wow.
At ngayon, i-explore namin isa sa pinakamatagal na abandonadong hospital na maraming kababalaghan.
Oh, tapos dito po sa Bulacan. Pasensya na guys, hindi po namin kailangan i-disclose yung pinaka exact place. Dito po siya sa Bulacan para po wala na rin masyadong issue. So tara, tara, tara.
Tara, galain na natin.
Go.
A few moments later.
So ito po, papasok na kami mga master sa ospital.
Privilege sa atin, nakakatuwa lang na itong si Agassi is one of my idol na pinapanood ko lang, pero nang dahil sa suporta ninyo, umabot tayo sa ganito.
Talai. Ano tawag dito, Jay?
Shoutout pala kay Ate Yet, yan, at saka kay Ate SP sa opportunity na ito. Mga master, dati, hindi ito ganito. Nung nag-vlog ako, nakakandado pa to guys.
Oh my God.
Ngayon, pinagsisira po, oh. Sinadya po ito mga master. Ito mga master, nasira na. Iikutin namin to ni Agassi mga master, and then ipapapil ko sa kanya yung na-feel ko sa morgue. 3 AM challenge ito sa loob po ng morgue. Kaya napaka-excited nito. Nakaka-proud sa atin mga master. Yung hospital is pinagnanakawan na rin yung mga ibang part at inilagay dito yung ibang salamin. Ito yung elevator, tingnan nyo. So mga master, magti 3 AM na po, pababa na tayo sa morgue. Butan, naka-record talaga ako ng boses ng sanggol doon na umiyak. Ang gagawin natin, magdi-division tayong dalawa. Iaano natin siya, yung Oo, magkaiba tayo, maghihiwalay tayo kasi dalawa naman ang morgue.
Ko-compare kung ano yung nakita natin. Oo.
Para at least kahit hindi sila maboring na hindi iisa lang yung vlog.
Okay, sabi ko rin siya.
Isang place lang, pero yung gagawin guys, magkaiba.
Tama.
A few moments later.
So yan yung signs ko na oo, pag may time na mainit dyan sa isang sulok or what na tinatayuan ko, umaalis, umaano na ako dyan agad.
Oo, iba rin pakiramdam ko dito.
Pag hindi ka comfortable, hindi na, diretso na tayo.
Hindi mo tinutuloy?
Huwag na tayo magstay dito.
Bigyan ko lang kayo ng short story tungkol sa ospital na ito mga master. Nag-e-exist ito within 30 years almost at naabandonado siya ng 20 years ayon sa mga dati nating nakausap dito. Nasa harap lamang ito ng kalsada at matatagpuan sa Bulacan at hindi na nga natin pwedeng i-mention kung saan dahil pinagbawalan din tayo ng dati nagbabantay. Mapapansin na mayroon pa ritong rebulto at parang fountain dito sa pinakaharap ng entrada ng ospital at nasira na nga ng tuluyan at pinasok nga ng maraming magnanakaw. Sinasabing ito raw ay nalugi at hindi na nag-operate, lalo na nung nagsimula ang pandemic. Ayon daw sa mga nagdadaan dito, madalas ay nakakakita sila ng mga babae dyan sa pinakataas. Di umano, meron daw na nagpatiwakal dyan na tumalon sa pinaka-rooftop. Sa ngayon, ang property na ito ay ibinebenta na ng isang pribadong may-ari. Dahil pribado nga ang ospital na ito, sinubukan nilang gawing paaralan. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin silang tugon o balita kung kailan ba itong mag-i-start o talaga bang ibebenta na nga ito ng tuluyan.
Oh, sige nga. Mainit na naman, na-feel mo na naman.
Oo.
Grabe yung vibe dito. Saan yun? Saan yung sa'yo? Saan yung sa akin?
Doon na tayo sa bandang dulo. Doon na tayo magano. Basta lahat po itong part na ito, morgue na po ito mga master.
Ah, ito na guys. Ito yung mga morgue. Ang bigat, gagi! Ang bigat ng ano ko.
Ay, ano ba yan? Nagulat ako.
Bakit?
Ba't may ano? May hangin biglang lumabas.
Nakabukas yung pinto.
Oo, may hangin eh.
Ako rin eh, pa.
Ay, nagulat naman ako dito. Grabe.
Hindi na siya mabuksan.
Before, pinapasok nito ng tubig. Eh, syempre, tag-init ngayon. Tignan nyo yun siya.
Pagpasok pa lang namin ng morgue ay nakaramdam na agad ng kakaiba itong si Agassi.
Ang bigat ng ano ko, parang may humahawak sa kamay ko. Parang, oh, ang bigat ng pakiramdam ko ngayon.
Relax lang. Huwag mo masyadong welcome ha. Okay na. Ito na yun eh. Ito na yung nakarinig kami dito ng ano.
Oo, hindi, ang bigat ng pakiramdam ko ngayon, Che. Promise. Lalo na dito sa kaliwang kamay ko.
Ito na po yung pinaka-morgue eh. So ganito.
Ang ipinagtataka ko lang, nakalimutan ko ding sabihin kila Agassi na isa rito sa parte dito ng mga kwarto ay paanakan at katabi mismo ng morgue.
So, ito yung itsura ng morgue.
Ito na yun, buong morgue na to.
Saan yung mga bangkay?
Hindi, actually lahat tong buong facility na tong sa ibaba.
Oo.
Doon yung right, eh dito yung left, dito yung right. So ang mangyayari,
Dito nilalagay yung mga katawan.
dito ko na i-record yung
Yung may narinig.
Tila ba'y lalong lumalakas ang paramdam kay Agassi at parang may humawak.
Sa kamay ko na eh.
ngayon parang may humahawak sa kamay mo.
Hanggang ngayon, oo. Ang bigat sobra. Sa kaliwa lang.
Wala kang nakikita or what something.
Wala akong nakikita. Pero ang bigat sobra na kaliwang kamay ko.
Okay, hindi po kami nandito para manggulo sa inyo. Investigation lang po ang gagawin namin.
Yes po.
O sige, ganito na lang. Ako na lang dito, naiiwanan niyo ako dito, and then doon kayo sa right side.
Sige, mag-isa ka lang dito.
O, mag-isa lang ako dito. Tingnan natin kung marirecord ko kung may something na iiyak uli. Papatayin ko yung ilaw eh. Gagamitin ko lang yung ilaw ng cellphone.
Okay.
Dito, doon kayo sa kabilang part ng morgue.
Dito pa rin sa pinakaparte ng morgue ay merong isang CR na nag-agaw pansin sa akin. Pero wala siyang pinto sa magkabila at ang tatagusan mo pa rin ay yung mismong kabilang morgue pa rin.
Tignan mo naman tong CR nila, grabing kakaiba.
Yung narinig ko, baka na-pick up na mic ko. So ngayon guys.
Wait lang. So, sige, dyan muna kayo sa kabilang part, mag-investigate kayo. Gumamit na, pwede na rin kayo gumamit dito ng mga aparato.
Ito na nga yung time na naghiwalay na kami nila Aga at ako na lang mag-isa rito sa pinaka right side ng morgue.
At dito ko talaga na-experience yung hinding-hindi ko malilimutan na nung time na may kasama ako. Dahil dito nga maraming sinasabing di umano na ipinalaglag ng mga bata. At normal din na maraming patay ang inilagay rito. Hindi talaga ako komportable lalo na kapag ganitong mga morgue o ospital ang aking pinapasok. Pero para sa inyo ay susubukan ko damahin ang loob ng morgue na ito kung ano man ang mga paranormal na pwedeng mangyari ngayong alas 3 ng umaga. Hindi na rin ako masyadong nag-cut ng video ng time na to. Kapansin-pansin din yung maliit na orbs na lumapit sa akin ng time na to habang nagsasalita ako.
Nandito po tayo sa loob ng isang morgue ngayong alas 3 ng madaling araw in punto. 3:04. Yan. Today is June 17, Monday. Nandun sila sa kabilang part ng morgue. Ang lapit na, no? Hindi ko pa pinapatay yung ilaw, guys. May narinig ko yung hakbang. Na-record yun. Nandun sila sa kabila. So, I will try na patayin tong ilaw at gamit ng tong phone kung may magpaparamdam. Patayin ko muna yung ilaw, mga master. May marirecord tayo. So, yan recording, guys.
Kagaya ng madalas ko na-experience na kapag umiinit na yung paligid, ay alam ko na nandyan lang sila. Bigyan ko lang kayo ng konting idea sa challenge na ito dahil nga alas 3 at papatayin natin ang ilaw, wala tayong masyadong makikitang liwanag na magmumula sa ating gagamiting camera. At ang isa sa pinaka-challenging dito ay yung naranasan ko nga before na nakapag-record ako dito ng umiiyak na mga sanggol sa kabila ng storya na maraming ngang ipinalaglag o maraming inabort na mga sanggol dito. Narito ang mga ilang scenes ng ating na-vlog sa kauna-unahang pagkakataon dito.
Alam mo kung bakit?
Ano?
Sila ang pinahihirapan ng kamadrona dahil pinalalaglag sila ng magulang nila.
Ah! Kailangan pala papatay mo yung ilaw para mas madama mo sila.
Paano mo sila madadama? Hindi mo sila makikita. Hindi mo rin sila mararamdaman para sa sarili mo. Kailangan.
Kasi guys, tingnan nyo ah, bubuksan natin yung ilaw, tingnan nyo po ah. Sobrang dilim po. Ay, teka lang, wait. Baka sabihin ng iba ini-edit eh. Ayan, oh, papatay natin ah. Ayan. Pero wala akong nakikita.
Katulad yung bintana, kitang-kita.
Ah?
Oh.
Ah, mas kita mo sila pag madilim?
Kasi hindi naman ako nakikialam sa kanya.
Ano yung nakikita mo ngayon, sir? Pwede ikwento mo?
Ako, sa
Ay, hindi po. Ay, hindi po. Ayan, may narinig ka?
may cemetery.
May narinig ka parang naglalakad. Naglalakad.
Kaya yan. Marami yan hanggang taas.
Oh.
Nasabi ko siya, ayan yung mga kamadrona, ayan yung mga bata, mga nilalaglag.
Oh.
Ayan yung mga bata.
Oh.
Mga kamadrona, ayan yung mga bata, mga nilalaglag. Mga bata, mga nilalaglag.
Hindi muna ako magsasalita.
Para patunayan din sa inyo na hindi ito ipinatong o inirecord, ay ito ang makikita ninyo sa aking pag-e-edit. Wala kayong makikitang ipinatong ko na kahit anong sounds. Kaya masasabi natin talagang dito nang galing mismo habang nagbibideo tayo ang iyak ng sanggol na para bang hirap na hirap o humihingi ng hustisya.
Grabe. First time ko to. Kung meron po bang nandito, pwede po kayo magpagalaw ng something. Wala po akong gamit na aparato. Magpakalampag po kayo, hindi po ako natatakot.
Ito yung patuloy pa rin na nagbabibrate yung aking camera pero hindi ko maintindihan. At hindi ako gumamit ng mic ng time na yan dahil nakakabit yung mic na ginagamit nila Aga. Pero isa lang ang masisiguro ko, wala namang gumagalaw ng aking camera. Pero bakit ito tila nagbabibrate? At maririnig naman natin kung talagang may hangin or what dahil ipinatong ko nga sa ibabaw ng isang bintana ang aking camera na ito para makakuha ng magandang shots.
So, try ko ang gamitin tong ating ghost book, mga master. Try lang natin para maganda yung ano natin, itong SLS. Wala kasing signal dito sa part na to eh. So, naririnig ko si Aga. Wait lang guys ah.
So mga master, sa mga hindi pa po masyado nakakaalam, wala ko masyadong, hindi ko alam kung may na-record pa ako or what. Nagtitindigan na yung balahibo ko guys.
Dito naman sa pagkakataon na ito ay maaari ka din gumamit ng headset o kahit hindi na ay dinig na dinig mo na malapit lang sa akin ang parabang sumagot na pabulong.
Nagtitindigan na yung balahibo ko guys. Kasi imaginein mo, itong morgue, syempre dito dinadala yung mga namatay, di ba? Ngayon, yung iba naghihingalo pa. Hindi pwedeng dalhin dito yung mga naghihingalo pa lang, mga patay na talaga. Naghihingalo pa lang, mga patay na talaga. At dito nga ako naka-record before ng sanggol na parang umiiyak. So try natin munang mag-explore dito sa part na to mga master. So kung pwede na tayong umakyat sa ano, sa kabila. Speaking of magnanakaw, tignan niyo mga master. Oh. Nilagaring sinadya ang hagdanan na to. Stainless yan eh.
Oo nga, no? Para naman ako yung ano.
Tsaka yung mga wirings, talagang nagkanda ano. So dito guys yung pinakadelikadong part din isa rito, yung elevator nila.
Ito na nga mga master yung time na nandito na kami sa pinaka rooftop at makikita nyo na parang maliwanag pa yung kuha pero 3:30 na almost ng umaga nang na-shoot ito.
Kami ng aga.
Dahil naikot na nga namin ang bawat kwarto sa ibaba pero ito na yung pinaka last. At yung ibang buong video ay panoorin lang natin sa YouTube channel ni AgassiChing. Kapansin-pansin din na parang nasa gitna ng isang bukid o ng medyo magubat na part itong mismong ospital na ito.
Ingat ah. Ito na yung second, di ba?
Hindi, third.
Third.
Galing na tayo dito.
Ah, third to.
Third floor to.
Ayun yung...
Grabe hangin pag bigla-bigla, ano? Pansin mo. So mga master, ang short story din kasi nito, yung inikot namin dati, ang kinuwento sa akin is, nung yung mga unang nagbabantay ng guard is, ang ano nga nila, yung nagkakalampagan nga talaga. Yung mga pinto, biglang sumasara, ganun. Pero sana kung mayroon man tayong ano, ma-experience, gusto ko din.
Gusto mo rin ma-experience.
<laughs> Gusto ko din ma-experience kasi sa tagal ko na din nagbablog, hindi ko pa na...
Ay, gago, mukhang masisira na yung pintuan.
So, mapapansin nyo guys, pare-parehas lang yung mga kwarto. So, hindi kami nakapasok dun sa second floor mga master. Dito na tayo.
Uy, pasok naman dito.
May mga pagkakataong parang naliligaw nga kami dahil magkakapare-parehas ang bawat kwarto, maliban na lang sa pinaka-morgue.
Kung titingnan nyo parang bago pa, pero imagine mo, magte 20 years na siyang abandoned. So ito nga mga master, ito yung sinasabi ng part na third floor. Dito nga may nakikitang nakatayo yung babae dito sa salamin na to. Kasi ito lang yung front ng karsada. Yung mga nagdadaan, nakakakita ng babae dito sa salamin na nakatayo.
May nagsulat oh. Ito. Cult. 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 Ibig sabihin kulto. Kulto tapos abortion.
Speaking of cult, ano? Tingnan mo yung mga nakasulat. Aga.
Oh my gosh!
Ang init dito oh, sa part na to.
Ikaw pag naiinitan, ibig sabihin may nararamdaman ka na.
Oh, yun na yun. Isa na sa signs na merong talagang hindi natin kauri. So guys, ito na yung second floor. Ito yung for me, ito yung pinakamabigat.
Sa lahat. Tsaka ito lang kasi yung tiles yung laman. Parang operating room siya eh. Sa lahat ng floors.
Oo.
Ang ganda ng shot natin dyan ah. Parang tayo nasa horror movie ah.
<laughs>
Ayan.
Wait lang guys.
Sa mga master, subscribe na kayo rin sa akin. Gumagawa rin ako ng same content kay MasterGala. Pero may plano kami pumunta ng Cebu para mag-explore.
Comment below, ano ka? Team Gina or team ano? Team Aga? Ako ano ako eh.
Ano?
Siyempre, kung sino yung kaharap.
Pag wala, iba na.
<laughs> Hindi syempre, ano.
Team Aga.
Team Aga pa rin tayo, syempre.
Yan. Team Aga.
Abangan niyo po yung prank namin kay Charot.
Nagbibiroan Aga. Nagbibiroan pa tayo. Nagbibiroan pa tayo. 3 AM tayo na sa hospital ngayon. Tara na.
Patuloy ang paggalaw ng kanilang inilagay na music box. Ito yung may sensor sa pinakaharap niya kung saan nakatapat, doon nakakadetect ng motion o may something na nasa harap niya na nase-sense niya. Naghahalo yung emosyon ko rito kung maa-amaze ba ako o matatakot, pero dahil nga first time ko, ay abangan nyo na lang ang mga ibang nangyari pa rito sa YouTube channel ni Aga sa aming first ever collaboration.
Grabe, oh.
Grabe na.
OMG, OMG guys.
Oh my gosh.
Okay.
No.
Dito nga pinapatunayan ng science na talagang may nag-e-exist na something paranormal, pero hindi pa rin naipapaliwanag ng science ang mga nangyayaring ganito.
Ito mga master, parang nagloloko yung kanilang ano.
First time to nagloko.
First time nasira to. Swear.
Nadala niyo na rin sa Indonesia yan?
Kanina lang. Oo, ginamit na namin sa lahat. Kanina lang maayos to eh.
So baka nasa loob.
So, para sa mga bagong ano na makakapanood ng subscriber ko, syempre usually di ako gumagamit ng ganyan. Ano yung explanation mo dito sa REM pod na to?
REM pod siya. Yung kanina music box eh. Pag dumadaan ka sa harap, doon siya magti-trigger. Pero ito naman REM pod, kailangan sobrang lapit mo. Parang ganito ka malapit. Para mag-trigger. Pag nandyan ka, wala yan.
Okay.
Pero dapat nandito ka sa loob ng space.
I see, oo.
So parang siyang motion detector. Ito naman, parang ano ba tawag dito? Parang parehas lang silang detector. Pero
Hindi siya motion.
motion yung music box.
Tapos may indication siya ng ilaw. Ayun, habang papalapit ka ng papalapit.
Pagka yellow,
Pag mas malapit ka, mas malakas na yung, mas malapit na siya. Pag mas malakas, yung marami na umiilaw.
eh tayo, di ba, alam mo naman, wala tayong ganyan. Pero,
Wala tayong ganun.
hindi, ang creepy lang kasi scientific na yan eh.
Hindi, ang creepy nung ngayon.
Hindi na yan, di ba, yung basta-basta.
Hindi usual na nangyari yung nangyari ngayon. May binibigay na message. Baka may sundalo dito eh. Hindi usual yan, yung Morse code.
Hindi siya usual.
Tapos nasira pa biglaan on the spot yung ano. Siguro sa ano niya sa music box.
Oo,
Sa kakalaro, sa kakabigay ng message.
so huwag na kayong magtaka mga master ha, next time. Baka makita niyo gumagamit na rin ako ng ganyan. Kasi ang exciting pala, no? Nakakaano siya, nakaka-amaze din at the same time.
Nakaka-amaze kasi alam mo may nakipag-communicate sa'yo eh.
Oo.
Kuha ka na rin ng equipments mo.
Yun nga eh. Sige, sige.
Sa US yan, Amazon.
Ah, sa US.
Hindi mo siya ma-feel na hospital kasi walang mga ano.
Mga kagamitan na pang hospital.
Walang mga wheelchair, walang higaan.
Ninakaw na lahat siguro, no?
Pero kung may ganun siguro, mga equipment like mga syringe nandito pa. Mas iba yung vibe nito.
Mas ma-feel. Oo. Ninakaw na siguro.
Ano guys? Ano yung hindi mo makakalimutan na na-experience mo sa pagpupunta? Siyempre, mga abandoned, pinupuntahan mo na rin, di ba? Ano yung pinakamalala na na-experience mo?
Sa Indonesia. Ganito rin yung vibe nun, pero nagbubukas sa yung pinto. Nasa harap mo magbubukas sa harap.
Harap mo talaga.
Galit sa amin yung entity nun eh.
Anong ginawa mong hakbang ng time na yun na masasabi mo na ano?
Nagdasal kami nun eh.
Nagdasal kayo.
Oo. May kasama kami medium din nun, kaya medyo may help kami.
Talagang nakita mo ano, eye to eye na naggaganunan yung mga pinto.
Oo. Oo.
Ay, mga master, no?
Makikita sa video ko yun. Yun yung malala, Indonesia, kasi sobrang religious country nila. Gumawa sila ng isang hotel para sa mga... May isa, doon sa hotel na yun, may isang room na dinedicate nila para sa goddess.
Hindi ko pa napanood yan.
Para sa goddess. Tapos, lahat, walang pumupunta doon eh. Walang nagdi-dare pumunta doon. Pero pag pumunta ka doon,
Alam mo, may parang ano, may parang daming nakatingin sa atin ba?
Dalawa lang. Oo, yun rin. Parang may nagmamasid sa akin yun.
Oo, may nagmamasid sa atin.
Dalawa lang yung pwede mangyari. Either swertihin ka or paghigantian ka niya.
Oo.
Ay, yun nangyari sa amin, sobrang lala. May nambabato pa.
Okay. Sige.
Tsaka yung sa Cresta del Mar. Puntahan mo rin yun. Ay, napuntahan mo na pala ata yun.
Pero gusto ko dun ano, kasama ka. Oh, kasama ka!
Game. Puntahan ulit natin. Doon ako muntik sa Liban.
Ay, anong pakiramdam mo pala pagka muntik ka ng I mean, nangihina ka na.
Pag alam ko na, nangihina na ako.
And then, naranasan mo rin ba parang sinasakal ka na?
Tas, oo.
Oo.
Parang, hindi pa naman. Nangihina lang. Parang mahihimatay.
Oo, oo. So yun guys, thank you kay AgassiChing sa moment na naman na ito na magkasama tayo.
Thank you.
Siyempre, salamat po sa mga nag-request din na ito, finally natuloy itong collaboration.
Isang karangalan.
Nakapag-pay respect na rin kami sa lugar, nakapag ano na rin kami.
Dasal. Grabe yung nangyari, no? Yung sa music box, ngayon ko lang nakita na ganun siya. Parang may gusto talaga sabihin. Usually kasi dumadaan lang yun eh. So parang iikot lang. Hindi yung iikot, stop, ikot, stop, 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 mabilis. Ibig sabihin may gusto talaga sabihin. Parang Morse code.
Oo. Pero katulad yung sinabi ko kanina sa rate, ano yung what do you think? Yung rate ngayon na?
Ngayon, 7.5 or 8, ganun.
Kasi kanina sabi mo 7.5. Kita mo, 7.5 pa yung mga master ah. So, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, mga master. At sana magkaroon pa ng another collaboration sa susunod for upcoming ano.
Yes. Alam mo,
Comment lang kayo mga master.
sa susunod, baka may gusto silang makita sa channel mo. Isa ring kilalang paranormal investigator. Si Zarkaru.
Ay, talaga ba?
Oh, close ko si Zark eh.
Sana. Sana. Yan.
So, mga kamaster, kung gusto niyo makita si Zark sa channel ni MasterGala, comment down below. Let's make that happen.
Thank you guys and like, share, and subscribe para po sa mga suporta. At huwag niyo din kalimutan i-follow yung kanyang YouTube channel ni AgassiChing at ang kanyang FB page. So, thank you and God bless you all. Bye!